Parts out mga boss. Mura na lang. <laughs> Mura na lang to guys. <laughs> Parts out. Parts out mga boss. Mura na lang. <laughs> Mura na lang to guys. <laughs> Parts out. Titigas guys. Sobrang tigas. So, yung issue nga pala nito guys is ito lang. Yung dito lang guys. Yan, yung sa valve niya. So, hindi kasi matanggal kasi nga yung thread niya napasukan ng super glue, kaya yung paglagay ko dito ng super glue eh napasobra yata, kaya ayun, napasuka pati yung thread nito nung ano female adapter, ayaw matanggal. So no choice kasi tayo, haba kasi nito guys. So nagdesisyon kasi sana akong palitan kasi medyo mahaba, eh umabot sa <laughs> gibaan. Ayun. Kanina pa kasi ako dito guys eh, dito. Eh ayaw matanggal-tanggal. So ayun nga pala.
Napasukan pati yung thread niya ng super glue kaya ayaw talaga matanggal. Kaya nauwi sa pukpukan. Gibaan. So, yan. Napakatigas kasi nung super glue na ilagay ko dito guys. Yan. Kanina pa kita tinanggal, ayaw mong matanggal. <laughs> Yan. So, ayun guys, yan. Yung thread niya. Yan, tanggal na. Yan. Napasukan ng ano? Napasukan ng super glue. Yan. Kaya ayaw pala talagang matanggal. Kaya pala. Wait lang. Tanggalin natin to. Ah, yun. May super glue talaga oh. Napasukan talaga. So, napasobra tayo ng lagay nung na-assemble natin to. Kaya, yun. Yan guys. <laughs> Parts out. Yan. Mura na lang to guys. <laughs> Yung barrel niya. Parts out. Baka may bibili nito. <laughs> Eh, joke lang. Assemble natin to guys. Pabalik. So, papalitan lang natin ng chamber. Yan. So, yan. So, sana hindi nag-damage yung ano dito. Yung barrel niya kasi napasobra ko ng ano kanina eh, pukpok. Papalitan na lang natin to ng chamber tapos napakatigas kasi nung paggawa nito guys, pulidong pulido kasi to. Kaya medyo ano, yung issue lang pala talaga nito guys is gusto ko talagang mabuksan yung female adapter kaso ayaw talagang mabuksan kaya nauwian sa pukpukan. Yan, gibaan na guys. <laughs> Ito yung old na valve ko guys na gamit. Yung bago naman is ito. Kita ko sa inyo. Ito yung bago ngayon na valve na gamit ko guys. So yan. Yan yung kaibahan guys. Yan. So sobrang haba nung una kong valve na gamit. Yan. So update ko na lang kayo guys sa pag na-repair ko na to guys. So update ko na lang kayo guys. So yun lang.